Hello, ako po si Dr. Edward Gaerlan, pulmonologist po ako dito sa Lorma Medical Center. Ngayon pong araw na ito ay naatasan po ako para idiskusyon ang topic na pulmonya. Pero bago ko po diskusyon ang topic na pulmonya, gusto ko muna pong talakayin sa inyo kung paano ba nagkakaroon ng sakit ang isang tao. Ang teorya, ang pagkakasakit ng isang tao ay parang siso. Okay? Sa isang bahagi, andito yung host factor. Ito tayo. At ito namang isang bahagi, ito yung mga organismo. Okay? At yung nasa gitna, yung tinatawag na fulcrum ng siso, ito yung environment. So, dito sa host factor, nandito ang ating kalusugan, ang immunity, ang resistensya ng tao, no? At ito namang isa, ito yung organismo, yung virulence niya, kung gaano siya kalakas, no? So, kuminsan, kahit na gaano kalakas yung organismo, no? Pero kung malakas yung resistensya natin, yung immunity natin, hindi niya tayo madaling pabagsakin. Pero kung minsan naman, dahil mahina ang inyong immunity, ang resistensya ng tao, at malakas ang virulence ng organismo, yung lakas niya, kayang-kaya niya talagang pabagsakin at magkakasakit yung tao. Yung nasa gitna, ito yung mga nasa environment natin, kagaya ng pollution, yung mga chemicals na naamoy natin, na nagdadagdag ng ating pagmadaling magkaroon ng sakit. Now, anong pulmonya? Ang pulmonya ay isang infection ng baga na dulot ng mga organismo, no? Sample natin ay yung mga bacteria, viral infections, fungal infections, at kung ano pang organismo. Pwedeng maapektuhan ng isa o dalawang baga. Ang infeksyon ang magdudulot ng lubhang pamamaga ng baga. Nasa larawan ngayon, ang normal na malusog, no, na alveoli, na bronchioles, yung daanan na ito ng hininga natin. At yung sa baba naman niya, nakikita ninyo yung swollen bronchioles, no, yung air spaces na puno ng kung saan nagkakaroon ng gas exchange na napupuno ng liquid, fluid, or kuminsan nana na nagdudulot ng tinatawag na pulmonya. Okay, unang tanong, ano ang pagkakaiba ng pulmonya sa trangkaso o ubo? Nadiskusyon ko na yung pulmonya. Ang trangkaso ay isang napakapangkaraniwang sakit na nakukuha natin mula sa influenza virus. Lubha itong nakakahawa. Kung minsan 15 minutos lang nakasama mo, pwede mo nang makuha ang infection. Pero kung minsan din, ito ay nagiging malubha, depende sa mga risk factors ng tao. No? Ano naman ang ubo? Ang ubo naman ay reaksyon ng ating katawan para magtanggal ng mga kung anumang sagabal sa daanan ng ating hininga. No? So, kaya tayo inuubo. Dahil ang ubo ay isang reaksyon na pagtanggal ng mga nakabara sa daluyan ng hangin natin, no, sa hingahan, hindi nangangahulugan kung minsan na hindi ito mapanganib. So, na kailangan nating ipagwalang bahala. No? So, importante rin na kahit na simple lang yung ubo kung minsan, dapat magpatingin sa doktor. Meron tayong tinatawag na mga non-productive cough. Ano yung non-productive cough? Ito yung mga walang plema. Ito yung mga simpleng mga walang sipon, mga ganon na Pwedeng makita mo sa hika, no? Pwede mo ring makita dun sa mga iritasyon lang, no? Sa mga ganun. Meron din tayong tinatawag na productive cough. Ito na yung sinabi ko kanina, na may mga plema, may mga sipon, no? Na pwedeng magsabi sa atin na may infection tayo, no? Na usually sanhi ng mga bacterial infections. Okay. Ang pangalawang tanong, totoo bang ang sobrang pagpagod ay nagdudulot ng pulmonya? Ang sobrang pagod, anumang sobra, sabi nga nila, no? Anumang sobra ay hindi kagandahan sa kung anuman. So, pag sobrang pagod, bumabagsak ang resistensya mo. Pag sobrang pagod, bumabagsak ang immunity mo. So, mas madali kang magkaroon ng sakit. Kagaya nga ng sinasabi ko sa inyo kanina, na parang seesaw, no? So, ito yung host factor. So, pag pagod ka, sobrang-sobra, ayun, bumabagsak na yung resistensya mo, immunity mo. So, madali kang mahawaan ng kung anumang sakit. Ngayon, ito ang mga simptomas ng pulmonya, no? Pwedeng, ang characteristic na simptomas nila, kadalasan may lagnat yan, no? Minsan mataas, kung minsan 37.8 to hanggang 39, mga ganon, no? Tapos, may ubo. Yung ubo, pwedeng ito eh tinatawag nating may plema, no? Or kung minsan may kulay nang nangangahulugan na kung minsan bacteria yung infection mo. Tapos, pero pwede ring walang kulay, kagaya ng viral infections. Pero kadalasan, pag may viral infection, meron din siyang kasamang bacterial infection, kaya kung minsan nagkakakulay. Kung minsan din, may kasama siyang sipon, no? Meron din pwedeng mga parang nanghahina, nanghahapo ng mga pasyente, mabilis yung paghinga nila o nahihirapang huminga, no? Parang maiksi yung hininga, yun ang sinasabi ng ibang mga pasyente. Kung minsan, may panglalamig, no? Chills. Kung minsan, nagpapawis ng grabe. Kung minsan, masakit. Kung minsan yung tiyan nila, may mga pasyente pa nga na nawawalan ng appetite, no? Tapos, ang isang importanteng action ng baga, actually, role ng baga, eh, yung ating oxygenation, no? Kasi nga, yung air sacs natin kung minsan, pag napupuno na ng fluid, nawawala ng gas exchange doon. So, wala masyadong oxygenation na pupunta sa ating buong katawan. So, kung minsan may mga nangingitim na mga labi, no? Na mga fingernails, no? Na cyanosis ang tawag. So, yung mga yon. At kung minsan, may mga nawawala ng malay, no? Or kung minsan, mga parang confused yung mga pakiramdam nila. Ito ay nang dahil sa bumabagsak na ng oxygenation coming from an air sacs that filled with fluid or pus, no? Or nana. So yun yung mga sintomas ng pulmonya. Nakakahawa ba ang pulmonya sa pamamagitan ng pag-ubo o pagbahing? Linawin natin, ang pulmonya na sakit, hindi siya nakakahawa. Pero ito, ang nakakahawa dito ay yung organismo na nagdudulot ng iyong pulmonya. Bawat buga ng ubo, bawat singa ng tao, no, or pagbahing ng tao na may pulmonya, nandoon yung organismo, no? So ito ang nakakahawa At nagko-cause ng pulmonya sa ibang tao. So importante na dapat alam ng may mga sakit ng pulmonya na kapag inubo sila, kapag bumahing sila, takpan ng bibig, no? Kapag nagsuminga o sinipon, itapon ng maayos, no? Takpan yung sa basurahan or i-flush, ang lagi kong sinasabi sa mga pasyente natin. Importante din na kung minsan, yung may mga pasyente na kunwari bumahing o inubo, no? Tapos nadapuan yung kunwari yung teleponong hawak niya, tapos nahawakan ng ibang tao at nailagay ulit sa malapit sa bibig niya, sa ilong niya, pwede siyang mahawa. Kaya importante sa atin na number one, yung may sakit, dapat marunong siya na proteksyonan yung sarili niya para hindi mahawa yung iba. Number two, importante din na dapat naghuhugas tayo ng ating kamay ng may sabon at tubig, no, ng ilang, sabi nila, buong happy birthday song daw, yung dapat paghuhugas, no, para siguradong mamatay yung mikrobyo sa ating mga kamay. Okay? Gaano katagal ang paggaling mula sa pulmonya? Una, ganito ko siya sasagutin. Una, depende yan sa kung ang iyo bang pulmonya ay grabe na. No? Kung halimbawa naman, eh, simpleng-simple lang naman yung pulmonya mo, walang ibang komplikasyon. Unang natatanggal, yung paglalagnat. No? Kung minsan, 24 to 48 to 72 hours, wala ka ng lagnat. Number two, may umaabot din naman ng isang linggo. Pero kung minsan, umaabot din ng buwan ang paggaling ng pneumonia. So again, depende yan ulit sa balance na sinasabi ko sa inyo kanina, sa host factor at saka dun sa organisms. No? So kung gaano kalakas yung organismo, kung gaano siya ka-virulent, kung minsan mahihirapan kang gamutin yon. Pero again, pag sinabi ng doktor na tapusin yung gamutan ng 7 araw, tatapusin. Kasi kung minsan, dahil nawala na yung lagnat, dahil gumanda na yung ubo, na after 24 or 48 hours, hinihinto na yung mga gamot. Mali yon, no? So dapat sundin pa rin yung doktor. Tapos depende siyempre kung gaano ka bilis na nagpatingin sa doktor para sa iyong paggaling. So yon. Karagdagan lang dun sa parang season na sinasabi ko dun sa host factor, no, tsaka sa virulence of the organism. Kung minsan, bukod sa pagbaba ng resistensya natin, ng immunity, kung minsan, depende rin yan. Pag sobrang bata, mga 2 years old and below, at mga 65 years and below, madaling mahawaan yung mga yon. Yung mga tao na naninigarilyo o nagve-vape, no, lagi kong sinasabi yan, na nagpapabagsak din yan ng ating resistensya ng baga at madali tayo magkasakit ng dahil dyan. Yung may mga dati ng mga sakit sa baga, no, na makagaya ng mga COPD, mga ganon, no? So mas madali silang mahawaan ng pneumonia. At kung minsan, hindi ganon kadali ang gamutin yung kanilang sakit, no? Dahil meron din yung mga pasyente na may mga tinatawag tayong comorbid, no? Ano yung mga yon? Yung may mga diabetes, may mga problema sa puso, no? Kung ano pang ibang sakit nila na nagdadagdag dun sa pagbagsak din ng kanilang immunity or resistensya. Meron din iba pang risk factors, kagaya kunwari ng mga na-stroke, no? Kung minsan nagkakaproblema sila sa paglulon, no? So yon, madaling magkaroon ng pneumonia dahil dire-diretso kung minsan yung mga kinakain nila at nahihirinan, napupunta sa kanang baga especially, which we usually call aspiration pneumonia.
So, ang pneumonia din pala, meron tayong tinatawag na community-acquired pneumonia na nakukuha mo yung organismo sa community. At meron tayong tinatawag na hospital-acquired pneumonia na mas mahirap gamutin dahil ito, yung mga organismo na nakukuha mo kapag ikaw ay na-hospital nang hindi dahil sa pneumonia, tapos nahawa ka sa loob ng hospital at nagkaroon ka ng pneumonia. Mahirap gamutin yon. So, ang tawag doon, hospital-acquired pneumonia. Ano ang mga posibleng komplikasyon ng pulmonya kung hindi agad magamot? Okay, very good. Number one, pag-usapan muna natin dun sa loob ng baga. So, pwede kang na dahil sa may mga nana kung minsan yung daanan ng ating hininga, no? Pwede kang magkaroon ng lung abscess, no? So, nana sa baga mo. Number two, may tinatawag tayong, yung covering ng lungs natin, may tinatawag na pleura. So, dahil sa infection, pwedeng lumabas at magkatubig yung pleura natin, causing pleural effusion na tinatawag. Or laging sinasabi, nagtubig yung baga. So, yun yun. Pwedeng ding number three, pwedeng kumalat yung infection sa dugo at pwede ka magkaroon ng sepsis. At number four, dahil nga sa kuminsan, nagiging grabe yung iyong pneumonia, no? At sobrang lunod na yung daanan ng yung hininga natin, no? Hindi na nagkakaroon ng gas exchange. So yung oxygenation natin na dumadaloy sa buong katawan natin, bumababa, no? So eto na ngayon, kung minsan kulang na yung oxygen na papunta sa puso, so nahihirapan din yung puso. Papunta sa yung oxygen na papunta sa kidney, so kung minsan nahihirapan din yung kidney. Yung oxygen na papunta sa brain, nahihirapan yung brain. So ito yung mga possible na komplikasyon, no? Na pwedeng idulot ng pulmonya. Okay po, ako po si Dr. Gaerlan muli, no? So nagpapasalamat ako sa inyong pakikinig. Anong mga importanteng mensahe na gusto kong sabihin dito sa pagkakasakit ng pneumonia? One, ang pneumonia po ay pwedeng ma-prevent, no? Meron po tayong mga bakuna na pulmonya at saka yung flu vaccine na binibigay every year. Merong pneumonia na lifetime ang sinasabi nila at meron din yung mga 3 to 5 years na pwedeng makuha sa health center. Ganun din yung para sa influenza. Number two, panatilihing malinis ang inyong kapaligiran, no? Panatilihin din natin ng magaganda nating mga gawain na halimbawa, pagsasabon ng kamay, no? Paghugas ng kamay ng maayos, yung mga pagtatakip ng ilong, no? Pagtatakip ng bibig kapag inuubo, hindi yung basta-basta dura kung saan-saan, no? So, yung mga yon. Nutrisyon, ang importante rin sa atin yon, no? Ehersisyo, malaking bagay din yun to increase our resistance and immunity as well. Ano pa ba? Pag may nakaramdam na tayo ng sakit, magpunta po tayo sa ating mga doktor para maiwasan po natin ang paglala ng ating mga sakit. Muli, ako po si Dr. Gaerlan at ako po ay nasa Lorma Medical Center. Yun lang po ang clinic ko, OPD 3, room 216, mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 2 ng hapon. Marami pong salamat.